Isa na namang panibagong araw mga katambay for today's video. So magsasabit tayo ng ating panibagong fruiting bags. So ito yung bago nating nakuha, yung order natin. So isasabit natin siya dito dahil natanggal ko na yung mga lumang fruiting bags. So ito yung mga luma. Ayan, wala na, hindi na talaga umusbong yung ating mushroom. So nagpalit na tayo. Ito yung nagawa ko na. So meron na tayong apat na linya. So every isang tali nasa 35 pieces. So meron na tayong apat. So marami-rami na yan. So, yung meron pa tayong isang tali na paglalagyan. Since nasa 200 fruiting bags to, so sobra. Dahil hindi ko na nilagyan dito sa top. Hindi ko na tinaas dahil mababa yung ceiling natin. So yung matira, ihanap na lang natin ng pwedeng paglagyan. So ganito lang yan mga katambay. Napakasimple lang magkabit na ito. Tayo magsimula sa baba. Ayan. So ito. Yan, kailangan na nakaganyan. Hindi natin pwedeng ganyan. Dapat pare-parehas nakaganyan. Ayan. Na-recycle lang din natin yung ating taling ano. Ito, yung straw. Straw. Para hindi na tayo magtali-tali pa ulit. So, ganyan lang. Then yung unang ano, dalawa muna. So, dalawa muna. Dapat naka-label din para maganda tingnan. So, yan. And then, tatlo yung susunod. Pangalawang patong, tatlo na. And then, hanggang sa taas. Yan. So, ipantay lang natin para maganda tingnan. Ito yung nakuha ko is nasa 1/4 na yung amag niya. Mga 1 week siguro dito na yan. I-open ko na to. So, pwede ko nang buksan. So, kakarating lang to. Kaya, sabit natin. Yan. Tumatagal din to ng nasa 3 buwan. Depende sa pag-alaga. Yung akin umabot na 3 buwan. So, ito, yung una kong batch. So, goods naman. Ayan, tuloy lang tayo hanggang sa makarating tayo sa taas. So, kada tatlong patong, ito na yung tali para mag-compress siya. Kasi pagka natuyo na yan, luluwang, kumbaga hindi na siya ano, magkaroon siya ng ano, space. Tali-tali lang. Oops. Parang mga off balance. Ayos lang natin. Okay. Ano, depende yan sa inyo kung anong diskarte nyo rin mga katambay. Ganyan lang. So, dahil tatlo na, so ito na yung tali natin. Ayan.
So, basic lang. Kailangan lang ano, tuloy-tuloy lang hanggang sa taas. Ito yung mga nauna ko. Ito yung nauna kong nailagay. So yan. So yan. Tapos ito yung mga nauna-una ko pa. Still meron pa rin namang bunga. Tubo. So dito ganun din sa kabila. So yan. Bali tatlong linya pala itong aking mga fruiting bags para yan. So by batch ang ginawa ko para pagka huminto yung isa, yung pangalawa or yung pangatlo, and then pagka huminto yung pangalawa, yung pangatlo naman, para tuloy-tuloy yung ating harvest. Ayan. So medyo masikip lang tong aking growing house. Nasa ano na to, naglalaman na to ng nasa 1,000 pieces. So far, so good naman. Okay naman. Nag-i-enjoy naman tayo sa ating ginagawa. Ayan. So yan, ito muna ang ating update sa ngayon mga katambay.